Guys. So, ari ta subong, guys, sa Baywalk sang Cadiz. Kung may Baywalk ang Bacolod, may Baywalk ang Cadiz. So, pakadto ta subong diri sa pinakapunta, lantaw namon ang pinaka last part sang Baywalk diri sa Cadiz City, no? So, actually, under development pa ni sa, lusot pa ni sa subong, ano, ganito, oh. Ano sa tayo? Villa Victoria, guys. So, lantawon ta kung diin na nga hasta sang ila nga construction, no? So, ang sa gilid, di butangan pa ni bakawan, no? Butangan ni nila sang mangrove. Sa part sang Villa Victoria, may mga mangrove naman. No, pakadto dito sa free nga beach diri sa Cadiz, ang Bless, no?
Mama.
So, upod naton si Kinso. No, ari makita nyo, guys. No, kanami sang sini nga part, oh, no? Shout out kay Kumare Julian sa Villa Victoria. Lagaw di mo nga Yado.
Mama. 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 Mama na lang kundi sa water, ha?
So, dito sa pinaka-last nga part.
Mama, ang pig na bato.
Sorry guys, oh, makita nyo. Amo ni pinaka-last part sang aton nga Baywalk. Pero shout out kay Mare Julian da. No. Sorry sa guys. Amo ni sa kung taob, amo ni sa itsura kung taob. Kung una, siyempre, way na di tubig, oh. So, isa nang dual purpose isa, guys, ang ari. No, ma-consider ni sa seawall, seawall gini sa gani guro eh.
Seawall.
No, seawall ni sa ma-protect bala sa mga pumuluyo diri sa gilid baybay. No, every time magbagyo. No, at the same time naging tourist attraction sa kay damo ga kinadto diri nga hindi lang taga Cadiz, no, ga ano. Ato to. Na, ato dito sa tao. An. Ari mapuno ni sa suli di sang bakawan, no, sa mangrove ang ari nga part. No.
Mama.
Nang kabay pa nga, no, makita niyo sa ulihi nga magtubo ang mga mangrove dire.
Ma, sini.
No. Kay makita ta, no. Actually, tagahapon galagaw kami di kag gapamahaw kami kay may mga plamawan. Lantaw ta karon ang plamawan dito sa punta. No? Lantaw ta plamawan karon dito sa punta. I-check ta kung ano ang mga baligya to nga mga ano, ang pagkaon.